One down.
Ayun, yung, yung ano, yung pakpak, sunog na. Ay, manok, yung ano. Yan.
Ang dilim.
Ay, iyaw-iyaw kami. Kakain kami.
Awit ka na. Bakla naman, sabi.
Hmm, ako na kasi.
Aming chef ko. Ayan. Magpakilala ka po.
Hi, my name is Maria Regina Cristina Jerigan Manya Pili!
Bilhin mo yan. Kanina pa yan naka, ano.
Gago, kakabiling ko lang yan. Mm. Yung abaya ko, may abayon.
May usok. Mahirap lang po kami.
Ayun, nak. Ito si Mami.
Bakla, apoy.
Kasi tubig.
Wag, ano siya.
Parang nasunog na yata yung ulo ng ano bakla.
Masyado malakas na bakla.
To, hindi pa yan.
No.
Ng isda.
Hindi pa. Natatakot. Ate, lakuha niyo akin mga to. Natatakot.
Hawakin, hawakin, hawakin.
Natatakot ako maglapag kasi may pusa eh.
Sige na, nak. Sige na.
Baka makain niya. Baka makain ni Mimi.
Sige na, bye-bye.
Kasama po kami dito taga Dabawin niya.
Wag mo munang ano, wag mo munang pipi. Pipi. Ay, sabi ko, wag munang pipi.
Pipi.
Sige na, manood ka na. Sige na, manood ka ng cellphone mo.
Yan, oh.
Bye-bye. Nood ka na sa cellphone mo.
Pag pinaypayan pala, mag-up,
Mamaya na
Oh, syempre.
mag-aapoy.
lang ako tatawag.
Tumutuloy mantika eh.
Sige, bye-bye.
Kumakain kasi.
Sige.
Ay, ang mantika nagpapaapoy.
Yes. Nagmamantika ang ating nokma.
Yan. Eh? Yan.
Lubat. <laughs> Oh my goodness.
Touch the screen.
At lahat ng cellphone natin, puro lobat.
Kasi hindi pala na ano.
Sabi, andito na kami sa lake. Lake, lake, lake.
Yan.
Oh.
Dito pumunta sa akin lahat ng
Ay, putang ina mo. Wala pang three seconds.
Ano gawa mo?
Nice.
Siguraduhin mong nanonood ka lang.
Parang umulan, bakla.
Hindi.
Kanina nga, di ba? Bago tayo magpunta dito.
Hindi ngayon.
Hindi.
Hindi.
Uy!
Ayan, narinig mo. Tug, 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 tug.
Mumulan nga.
Di, maambon nga.
Ayaw nga.
Ayan na, oh.
Maglipat kayo sa puno.
Oo, lipat sa puno.
Tayo sa puno. Lipat tayo.
Ate, bu- magbuhat ka ng mga, ano.
Tayo sa puno. Umulan.
Ito plato. Lipat muna kami kasi naulan na. Ang aming moment, nasira. Hindi. Paano yung ihaw-ihaw?
Ay, ang bilis niyang nakaamoy. Dito kami, guys. Sarap sana mag-live meeting, no? Wala na.
Wala na ulan?
Wala na, niloloko lang kayo.
Oo nga.
Ba tayo?
Dapat pala, may dala tayong tent eh.
Ay, wala nga tayong dalang.
Yung isda, bilingin mo. Yung lapu-lapu. <laughs> Putang ina, di na nabilin.
Ay, grabe din.
Anong dala niyo, bakla? Coffee?
Oo nga, sabi ni ate, tama nga.
Parang nilakasan pa niya yung
Ngayon ka na! Maambon.
sa ulan, no?